Hi guys! Ayan, magluluto na naman tayo ulit. Ayan nga guys, oh. Chicken. Ayan. 1 kilo chicken. Kasi hapunan, kumpleto kami ngayon kaya maraming lulutuin natin. Ayan, wag muna natin i-on. Ayan guys, ganito ang ginawa ko lang. Mag-iimbento ako ngayon ng recipe. Ayan, ilagyan ko ng Coke. Ayan. Coke. And then, ayan. Ilagay natin yung, ayusin natin. Ilagay natin ang garlic. Hindi na, wala nang gisa-gisa ito. Lagyan natin yung garlic. Ayan yung onion. Tapos yung ginger. At saka yung sili. Ayan. Pinagsama-sama ko na. Hindi ko alam kung anong kalalabasan nitong luto ko. Pero sana masarap. Diba? Basta may lasa, masarap yan. Ayan, paghalo-haluin na natin. Ayan guys, oh, pinagsama-sama ko na. At saka, ilagyan. Ayan guys, lagyan natin siya ng paprika. Kunti lang. Ayan. Para magkulay lang siya, diba? Tingnan natin kung ano magiging magugustuhan ng mga anak ko. Kasi kahapon, pork adobo. Ngayon, try naman natin to sa chicken. Pero lalagyan ko pa rin siya ng kunting suka. Kunti lang guys. At saka, paminta. Hindi mawawala ang paminta, di ba? Damihan lang natin. Tapos kunting, yan nga guys, pagkatapos natin lagyan ng kunting toyo, haluin ko muna.
Ayan, iset na natin. Okay na. Habang nakano, haluin natin para magpantay yung ano niya. Para mahalo yung mga ingredients niya. Nawa masarap tong luto ko. Kasi ang dami pa naman ito, 1 kilo. Takpan muna natin. Dito pa yung takip. Ayan guys, kumulo na oh. Yan na yung ating recipe. Mamaya lalagyan ko pa to kasi may nakita akong patatas doon sa ref. Ilalagay ko na kasi baka masira yung patatas. Ayan oh. Tsaka lalagyan ko siya ng butter. Diba? Ayan, binuksan ko na yung ano, yung takip kasi pag binidyohan ko, lumalabo yung ano, yung camera ko. Ayan. Ang bango na, ang bango. Siguradong masarap to. Ang bango eh. Ayan guys, haluin natin. Haluin natin siya. Para ma-mix natin lahat. Ang bango niya. Sobra ang bango. Dahil siguro sa luya at saka sa siling green. Yun ang nangingibabaw na ano. Lagi ako naglalagay, kahit hindi ako kumakain ng pork, chicken. Kapag nagluluto ako, lagi akong naglalagay ng luya. Kasi yung naaamoy ko yung malansa, nilalagyan ko ng luya. Okay, so sarap na.
<laughs> Ayan, lalagyan ko ng patatas. Nakita ko may isa pang patatas. Sayang. Lalagay ko na lang dito. Diba? Takpan muna uli natin. Kailangan malambot uli ito. Dahil yun ang gusto nila. Tuwing magluluto ako ng ano, kailangan laging malalambot. <laughs> Yung hindi sasabit sa ngipin nila. Yan guys, lagay na natin yung patatas. Para maluto na yung patatas. Okay na. Tapos, lalagyan ko na siya ng butter. Kalahati ng butter. Ayan, lalagay ko yung butter. Tapos, hayaan ko lang dito. Matutunaw na lang yan. Then, takpan uli natin. Ayos, ang bango. Oh, ang bango ng butter. Sobrang bango. Bango ng butter. Mabango talaga pag merong butter ang ano, niluluto, no? Ayan guys, nilagay ko na yung butter. Hindi ko na pinakita sa inyo. Ayan, kasi may mga dumating. Ayan. Ayan na guys, luto na siya. Maya-maya lang maghahain na tayo. Ayan guys, luto na yung aking ano, inimbentong recipe. Ayan guys, oh, luto na. Ang bango ng butter. Ayan. Sana mas masarapan sila sa aking luto. Okay guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.